Ang buhay sa probinsya. Payak na buhay ang mayroon sa probinsya. Sariwa ang hangin. At ang paligid ay kaigaya. Ang mga gulay at prutas dito lahat ay sagana. Mga alagang hayop sa tabi ng bahay ay naglipana. Pwede mo itong hulihin at ihatid sa kanila. Halos lahat ng mga kapitbahay ay magkakakilala. Kaya madali lang hanapin kung saan sila nakatira. Matulungin at masisipag din ang mga tao sa probinsya. Kung may trabaho sa bukid, ay madaling natatapos. Sapagkat ang pagtutulungan ay nasa puso at lubos. Sa mga panahong ang bawat isa ay may mga problema, asahan mong may karamay, bukas palagi ang palad nila. Hindi maiiwasan kung minsan ay mayroong sigalot. Subalit madaling maayos, pagkat ang galit ay hindi poot. Ang buhay sa probinsya, simple lang pero masaya. Hindi masyadong komplikado, ang lahat ay makakaya. Nakakamiss ang buhay sa probinsya. Buhay na simple pero masaya. Ang mga taong lumaki sa hirap ay sila ang mga taong matatag.
Simple pamumuhay lang sapat na sakin.
Basta't kasama ka. At wala nang masasarap pa sa pakiramdam, kundi ang makitang muli ang probinsyang iyong kinalakihan. Sa simpleng buhay ako lumaki kaya sa maliit na bagay na matatanggap ko ay masaya na ako. Bukid is better than city. Simpleng buhay ay kay ganda, mayroong ngiti, mayroong saya.
Ayan mga idol, at napakanta na ako habang naggagayat ng pangsisig.
Kanina nga pala mga idol ay nasa likod ng bahay ako kasi doon ako nag-ihaw at doon din ako naggagayat kanina. Tapos biglang bumuhos ang ulan kaya lumipat na ako sa harapan ng bahay. Kung kayo ang tatanungin saan ninyo gustong manirahan, sa probinsya or sa syudad? Comment lang kayo mga idol kung saan ang gusto ninyo. Iba-iba kasi ang gusto ng tao. Mayroong may gusto sa probinsya at ang iba naman ay mas gusto tumira sa syudad.
Ayan at nagkagulo na sila habang naggagayat ako. May nakita kasing ahas kaya napasugod tuloy ako sa pagkakataon na yan.
Teka at naiba na tayo ng kwento. Balikan uli natin ang usaping buhay probinsya. Dahil kay sarap balikan ang ating kinagisnan. Siya nga pala ang lahat ng tao ay halos magkakilala at madaling magkakasundo. Ano man mga gawain lahat ay nagtutulungan kaya lahat ay masaya. At nagkakaisa, ganyan kasarap manirahan sa probinsya.
Pero parang nagbago na ang buhay sa probinsya, hindi tulad noon na masaya ang bawat isa.
Mula na mauso ang Marites at mga Marisol ay tilang nagbago na ang buhay sa probinsya. Balita ko kasi at mga naririnig na usapin sa probinsya. Na pag dumaan ka ay ikaw ang pag-uusapan at pag nakita kang naki angkas sa motor ay pag-uusapan ka na may ugnayan agad kayo. Sinong relate dito? Thanks for watching mga idol.